Ito, hindi ito sa tinatawag na binayaran ako ni Willie or tinatawag na ito, nanghihingi ako ng bayad kay Willie, hindi. May bayad man o sa wala, bubutuhin ko si Willie.
Halala na puti ang kulay, halala na pula ang kulay, halala na dilaw ang kulay, ako'y kayo manggi. Halala na berde ang kulay, halala na asul ang kulay, halala na marami ang kulay, ako'y kayo manggi. Di na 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 na. Pilipino ako, Pilipino sa gawa, Pilipino sa isip, Pilipino sa salita, Pilipino ang tatak, Pilipinong dukha, kayo manggi ang kulay, hindi na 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 na. Pinipili namin, Pilipino ang tatak, di abusado sa bansa, makatao ang tatak, sangkatutak na balak, umuunlad ang lahat, walang maitim na kulay, ibabaon ang lahat. Yo.
Ako, number 1 ko na SENADOR si Willie Revillame. Bakit? Alam nyo mga idols, ganito. May kwento ako. Alam nyo, nakikita nyo yan sa screen, si Willie, ganon talaga yan. Ganon talaga yan siya. Akala nyo, kuripot? Hindi. Si Willie Revillame, basta may laman ang bulsa. Mapagbigay yan, mapagmahal yan, may puso yan.